Hello, hello mga my guys. Good morning. Adlaw Friday karon, mga my guys. Og karon kay way klase akong bata, mga my guys. Ang assignment ni Rose karon kay ubanan ako akong kuya didto sa Digos sa pag prepare sa iyang mga papel kay termination na sa iyang probation. So karon, mga my guys, nakita niyo din ha nga nagdali jud kog lungag ug nagkayab-kayab jud na akong gisuot diya na kay nagdali-dali ko kay ako laging ubanan akong kuya kay among oras sabot is 8:30 kay magsugod ang office dito sa Digos, mga my guys, nga ma-entertain sila og mga naay mga gipang proseso, mga 9 a.m. jud siya. So nagdali-dali pud ko dira og snacks para masudlan atong tiyan, mga my guys. To the story short, mana nag-ilis na ko, ako mo drive sa motor kay mas dako pa man kog lawas akong kuya niya kay gibilin man namo ang motor, mga my guys. Dito lang kutob sa Balutakay kay wala lagi mi mga helmet. So nanakay na mi og pedicab padulong didto sa Digos sa opisina nga amo ang adtuan. So mao na siya, mga my guys, nakarelax ko og drive padulong dito sa city proper. Nagsakay nami dira og pedicab. Grabe jud kainit ang magmotor, mga my guys. Pero okay ra ana jud ng buhay motor. Init kay open man. So ako na lang jud ni gitabangan akong kuya, mga my guys, sa pag proseso sa iyang mga papel kay wala jud siya kaalam-alam intawon inani ang mga moadtong mga opisina, unsay mga permahan ana, wala gyud. So kailangan jud ako siyang asisan kay kita man ang naay kaalam sa about nga may ana nga sa iyahang mga kuan needs. So padayon lang jud moglantaw diha, mga my guys ha, kay mao jud na ang kaganapan sa ako ang adlaw karon, ang pagtabang sa akong kuya para mahuman ang iyahang mga papel para mapasa na sa ilahang head. Go, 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 Inday Rosing! And then, naa nami diri sa opisina, mga my guys, naa nay mga nakapila dari. So, kailangan na mong magmask kay mao jud na mga kuan dari kana patakaran magmask. So, nagapaabot nami nga makuha na mo ang iyang mga papel nga gipang proseso. Diri na lang kutob, mga my guys. Salamat kayo sa paglantaw sa akong video. Please follow, like ug share. Ug si Lord magauban kanato kanunay kung asa man mo karon, amping mo pod sa inyong mga lakaw og mga biyahe. Salamat, bye-bye.